Tuyo na. Nakikita niyo naman, wala na. Pinunasan ko siya mga mi, para mas mabilis ang pag-a-apply ko ngayon dahil syempre, nasa video tayo. Pero pag wala tayo sa video or hindi ako nagba-vlog, kailangan kasi medyo tuyo talaga yung face natin, ha? Ayan siya mga mima. Grabe, gamit na gamit ko na to. Nung umalis kasi kami, ay talaga naman. Pati yung mga kasama ko, mag-a-apply-apply din. Grabe. Ayan, Julian sunscreen talagang napakaganda mga mima <laughs> na sunscreen. Ayan, tignan nyo naman yan. O, lagay lang natin ng ilagay. Pagkatapos, hindi po yan magmumukhang pintura sa mukha natin. Napaka moisturizing din na to guys. Tapos, nakaka-whiten din or matatakpan din niya kahit papaano yung ating mga tinatagong pachi-pachi dyan sa ating face. Ayan, kapag kayo may mga anik-anik dyan sa mukha nyo, ay pwede-pwede din niya itago. Yan, walang cut to ha. Alam niyo sa totoo lang yung mga vlog ko kalimitan, hindi ko talaga kinakat or wala nang edit-edit. Dire-diretso na mga mima. <laughs> Oo. Ayan. Grabe makahilod ang mukha, alas mabura. So, ayan siya mga mima. Yun lang po syempre. Ilalagay ko yung mga link ng mga yan. Malay nyo magustuhan nyo. Kasi ang dami-dami po talaga mga uy, paano bumili? Saan bibili niyan? Saan pwedeng bumili niyan? Nasaan yung link niyan? Ayun, ang dami-dami nagtatanong sa akin ng ganun. Kaya maraming salamat po talaga sa inyo. Ano? Ayan. Sa mga ginagamit ko dito or mga sinishare ko mga mima, yan po ay ginamit ko muna bago ko i-share sa inyo. Okay? So, ayan siya mga mima. Naging pintura ba sa mukha ko? Hindi, di ba? Huy! Mga mima, basta meron kayo nito, soothing gel, at basta meron kayo nito, at yung iba pang mga ginagamit nyo, oh, ito kung gusto nyo, gayahin nyo lang yung mga ginagamit ko mga mima. Ayan, para ma-achieve nyo ang magandang skin. Para kahit papaano, eh, lumiwanag man lang yung feeling nila, yung, lumiwanag man lang yung ano sa face natin, yung feeling nila, ah, nagpa-derma ka ba? No! Oh, diba? <laughs> Ang arte. So, ayan siya guys. Gusto ko lang talaga kasi i-share sa inyo. Ang ganda kasi talaga ng soothing gel. Lalo sa mga matatanda dyan, oh, magrereklamo ka na naman, na matanda ka naman na talaga. Kailangan mo gumamit ng moisturizer. Kung ayaw mo gumamit ng moisturizer kasi medyo, medyo mura lang naman yun. Kung gusto mo nang mamahalin, wala, bumili ka ng serum. Oo. Yung moisturizing na serum. Serum. So, ayan na siya guys. Pero alam nyo ba guys, eto, tuturuan ko kayo kasi may iba na tamad mag-apply. Pwede din po ito after nyo maligo. After nyo maligo, no? Or after nyo maglinis sa gabi. Pwedeng ito lang ang gagamitin nyo. I-apply nyo yan gabi-gabi. Oo, kasi may iba na tamad mag-apply ng kung ano-ano sa face. O, aminin nyo. Tamad kayo. Ganon din ako minsan. Huwag kayo mag-alala. <laughs> Ganon din ako minsan. Pero, ngayong may edad na ako, eh, kailangan ko nang i-ano, kailangan ko nang i-maintain. Alam nyo naman, lagi ako nasa camera, kaya kailangan ko naman kahit papaano, pak na pak, char, joke lang. Hindi naman pak na pak yung pagmumukha ko. Ay, ano ka ba, Cecilia? Hindi pak na pak yung pagmumukha mo. Hello? Tamad ka nga mag-makeup. <laughs> <laughs> Alam niyo guys, sa totoo lang, tamad na tamad ako mag-makeup. Sa tuwing nakikita niyo ako nagba-vlog, napapansin niyo, parang pawala ng pawala yung kilay, parang pawala ng pawala yung lipstick, yung ganun, wala eh, ganun tayo eh. Alam niyo yun, parang iba talaga yung may tiwala ka sa sarili mo. <laughs> Alam mo yun? Iba talaga yung may tiwala ka sa sarili mo. Hindi ko sinasabi na walang tiwala yung mga nagme-makeup ha. Hello. Ako lang to. Huwag niyo itulad yung, huwag niyo i-compare ako sa iba. Kasi hindi ko rin talaga kino-compare yung sarili ko sa iba. Ako to eh. Hala, nasaan na tayo? Dito lang tayo mga mima, dito lang tayo banda. Yan po ang pag-share ko sa inyo kung paano gamitin ito soothing gel mga mima at saka yung aking online device. Ayan, maraming salamat mga mima. Hanggang dito na lang tayo. Dami-dami ko na naman daldal. Bye!